Good evening! Nandito kami sa Landers.
Pumasok pa kayo sa loob.
Ayan oh. Kahaba ng pila ng mag-order ng
Pumasok, pumasok.
Pumasok kayo sa loob.
Pizza Hut.
Nandito kami sa likod nyo kanina eh.
Ayan oh.
Sa may pila eh.
Oh, ang laki ng Pizza Hut dito.
Wala kayo.
Ayan oh. Mamili ka lang doon kung saan doon ang gusto nyo.
Ha?
Oh. Dito ito sa parang S&R. Landers Central ang tawag.
Nandito kami sa ano eh.
Ayan oh.
Eh kasi nung natapos na kami ikot, bumalik kami dito sa ano.
Landers Central sa Cavite lang to, Imus. Imus Cavite.
Kaya lang.
Ayan, ang luwag doon sa loob.
Tapos nakita namin kayo nakapila.
Ayan oh. May membership fee ito.
Pangalawa kayo. Tapos maya maya wala na kayo halos harap.
800 ata per person, pero covered tatlo ang madadala sa isang card. Ayan, kung gusto nyo. Pero medyo high price naman sila. Pero hindi, ang mga items is hindi common. Ayan.
Kasi di ba sabi ko, sunod na lang kayo. Eh, hindi ko pa alam mauna tayo matapos.
Ang mamahal na mga items dito. Parang S&R sila. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.
Napagod na ako. Sakit na.
Ito na kainin.
Ang hot.
Mainit pa?
Hot.
Ayaw maano. <laughs> Hindi na pre-slice masyado.
Ate, oh.
Ano yan? Walang mayonnaise.
Pwede kang hingi. Hot, ate.
Wala nga lang tubig. Ay, wala nga lang ano.
Wala nga drinks eh.
Oh, may tubig naman tayo. Aba, pumila si Mark kasi hindi talaga siya mabubuhay pag walang soft drinks.
Ate, baka humingi mayonnaise. Parang hot sauce yan.
Atos nga yun.
O baka bigyan niyo si ano.
Ayaw mahati eh.
May sinawsawan ka pa.